Grabe, mga mare. Grabe.
Grabe mga mare. <laughs> Ito nga ang ilang kaganapan dahil birthday ng Hambugera ngayong araw ng Lunes. <laughs> Isa nga din sa aking birthday wish ang makapag-share ng konting blessing sa aking mga estudyante kahit papaano. Dahil nung bata pa nga lang din ako ay pangarap ko na rin talaga makapag-celebrate o maranasan yung birthday celebration sa school. Kaya naman ngayon, tunay na healing for my inner child at nakakataba ng puso na makita ang mga bata na masaya kahit sa simpleng regalo na aking naibahagi. Kaya naman, salamat din talaga sa Lord sa panibagong taon at sa patuloy na kalakasan na ibinibigay niya sa Hambugera.
Ah, thank you. Hi. Thank you. May pa ganito. Happy birthday, Sir Ena. So, tingnan natin yung bigay nila na letter. O, oh, ayan, oh. <laughs> Marami pa ba? O, oh, ayan pa. Ito mga love letter. Mamaya natin buksan. Baka maiyak pa ako. <laughs> Mala M M K ba ata ito? <laughs> Thank you, Mare. Thank you po. Thank you. Thank you. twenty-nine na ako. Ano ba? Dahil birthday ng Hambugera, tayo ngayon ay magko-quiz. Baka wala kayo may sagot sa exam. Nest ninyo, huwag kayong mag-alala. Basta. Basta, relax kayo, kumalma kayo, mag-quiz muna tayo. Liquid and gas. Universal solvent. Ang magkamali, talagang anong tutok. Okay, maupo muna lahat. Na yung ano ha. O, hindi to nesty ha. O, yung...
Kaya naman, dahil sa patuloy niyong panonood at pagsuporta sa Hambugera, kaya naman ito tayo ay nakakapagbigay ng konting biyaya.
Ayaw nyo ba?
Kaya naman ay salamat po sa patuloy na pagsuporta sa Hambugera.
O, maupo muna lahat.
<laughs> Hindi man to kabonggahan, at least kahit papaano ay meron na nga silang pang-recess.
Get! Ayan. Hoy, pasensya na kayo ha. Ito lang nakayanan ko sa inyo na nesty. Ano lang, ano na lang. Okay, hindi naman, hindi na malamig. Isipin niyo na lang malamig to.
Wow!
O, di ba? Okay, pasensya na. Tag-iisa lang po tayo. Ano, ayan.
Okay lang, sir.
Okay lang ba?
Opo!
Tama ko yung pagmamahal. O, di ba kaya masarap? Oh, may pa-swimming ako dyan sa tabi ng L M. Kaya nyo, pag yumaman ako, kumain nyo, burger na hamburger na at hamburgera. <laughs> Jollibee ay nalipad pa. Ha? Thank you! Thank you! Wala. Ay, sambang ko po. Mamaya. <laughs> Naka-video yan, babasahin ko. I love you all! <laughs> Oh, here. Anong flavor gusto mo? Okay lang ba itong ano? Angelica. Bye. Oh, parang may ano, ano. <laughs> Hanggang hapon. Happy. Wow! <laughs> Ah, totoo ba? Wow! Wow naman, champion! Oo, baka mag-champion kami kasi sa Yen. Ah! Thank you! Ano ba, inumin ko na lahat? <laughs> Uy, grabe naman. Inumin ko na lahat. Thank you! May pa-coke ang Lola Mes. <laughs> Diyan, may quiz. <laughs> Sino iinom? O, inyo na to. Mag-juice ka na lang doon. Inyo pag yumaman ako. Walang yayaman ako?